Magandang araw mga kaayos. Anselmo Firefly nga pala. Proud Waraynon. Mga kaayos, sana nasa mabuting inyong kalagayan habang pinapanood ninyo ang video ko ngayon. Kasama ko nga pala mga kaayos ang aking pamilya. Siyempre, nandito ang asawa ko na si Jennifer. At siyempre naman, nandito ang aming mga anak na si Anzel at si Jensel. Kaway-kaway naman dyan. Ayos! Nandito nga pala kami ngayon sa may San Juanico Bridge. Siyempre, mag-i-exercise lang kami dito mga kaayos. Tara na mga kaayos! Mga kaayos, samahan nyo kaming lakarin ang San Juanico Bridge at sabay-sabay nating tingnan ang magandang tanawin dito. Dito pa lang napakaganda na ng view. At kung titingnan nyo, kulay asul ang tubig dagat. Na-experience nyo na ba mga kaayos ang maglakad dito sa San Juanico Bridge? Ayos! Ang ganda ng view, oh. Napakalinaw ng tubig dagat. Halos kita ang coral sa ibaba. Malapit na kami mga kaayos sa gitna ng San Juanico Bridge.
Sa mga hindi pa nakapag-try maglakad dito sa San Juanico Bridge, ay itry nyo nang maglakad. Napakaganda ng experience dito. So ayan na nga mga kaayos, nandito na kami sa may gitna ng San Juanico Bridge. Maganda pala ang tanawin dito. Tingnan nyo na lang mga kaayos. Woo! So makikita nyo, nandun yung Mount Danglay. So i-drone din natin dyan mamaya. Mag-relax lang kami.